Pero maituturing na pinakamatagal at pinakamalagim na krisis sa seguridad ngayong taon, ang bakbakan sa Zamboanga City. Isang araw mula nang pasukin ng puwersa ng rebeldeng Moro National Liberation Front, Misuari Faction, ang Zamboanga City noong September nine. Personal kong nasaksihan ang bakbakan sa pagitan ng puwersa ng pamahalaan laban sa M N L F, Misuari Faction.
Dito tayo ngayon sa may uh, gilid ng Santa Barbara at uh, ito yung lugar kung saan uh, pinapayagan na makapwesto yung mga miyembro ng media at naririto lamang sa gilid ng uh, pader na ito upang uh, kahit papano yung magsilbi naming uh, depensa sa mga bala.
Ilang metro lang kung saan nakapwesto kaming mga miyembro ng media, isang mortar mula sa puwersa ng M N L F ang bumagsak at sumabog. Tatlo po yung uh, inilikas dito na mga tauhan ng Red Cross na sugatan at uh, isa pong uh, sundalo na tinamaan din po. Eh, ang hinala po namin ay uh, uh, mortar po yung uh, bumagsak dito malapit sa kanilang pwesto at uh, nabakante nga po itong uh, dating uh, pwesto ng Red Cross. Uh, ito nga po bumagsak mismo. Yun. Oops. Bumagsak mismo. May, may sniper dito. Nagtakbuhan, nagtakbuhan ulit itong mga tao dito. Sa isang linggong pananatili ng aming grupo sa Zamboanga City, walang araw na tumigil ang putukan. Bukod sa pang-hostage ng mga sibilyan, maraming kabahayan din ang sinunog ng rebeldeng grupo. At ang pinakamasaklap, umabot sa one hundred thirty-seven ang nasawi, kabilang ng isandaan at limang miyembro ng M N L F, labing walo mula sa panig ng A F P, lima mula sa P N P, at siyam na sibilyan. Umabot naman sa mahigit isandaang libong residente ang naapektuhan. Dalawamput dalawang evacuation center ang pansamantalang tinirhan ng mga nagsilikas dahil sa bakbakan. Umabot ng dalawampung araw bago idineklarang tapos na ang krisis sa Zamboanga.
Yan ay tapos na. Itong mga kalaban na to ay uh, ating natalo na. At uh, we're on the road to recovery in uh, Zamboanga. Ang sitwasyon sa Zamboanga ngayon ay, siyempre, ang confidence ng mga tao doon ay hindi pa nakakabalik ng isandaan na porsyento. Siyempre, sila ay nangangamba na posibleng mangyari ulit. Ngunit dinadaan natin yan through confidence building measure uh, by uh, ensuring that uh, we have a sufficient number of troops on the ground.
Bagamat natapos ng kaguluhan, marami pa rin sa mga lumikas ang walang tahanan at patuloy na nananatili sa mga evacuation center.
Ano na po yung nagawa at ah, hindi pa nagagawa at gagawin pa?
Malapit na makabalik sa normal, no, ang kabuuan ng Zamboanga City. Of course, lahat ng Zamboanga na hindi naman apektado sa putukan ay normal na. Uh, yung areas dito sa Santa Catalina, Santa Barbara, sa may uh, Mariki, Rio Hondo, yan ngayon ang uh, pinagtutuunan ng pansin ng pamahalaan. So magiging planned community, at uh, nang sa ganon ay matutugunan natin yung vision ng Pangulo to build back better.